Nagpahayag naman ng katapatan sa Pangulo ang Armed Forces of the Philippines o AFP kasunod ng panawagan ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez na talikuran na raw ng militar si PBBM. Yan ang pampagising na balita ni Brian Basa.
Sa prayer rally kagabi sa Tagum City, tahasang umapela sa Armed Forces of the Philippines si Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez na talikuran na si Pangulong Bongbong Marcos.
Kining panghitabuon, sultihan kamo sa Ginoo, mga pila ka adlaw ang niagi.
Posible raw kasing mauwi sa gera ang anyay pambubuyo ni PBBM sa China.
Ang probisyon sa saligang batas na to protect the people and the state. Yan po ang pinakamahalaga dyan. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang magagawa kundi bababa sa pwesto niya.
Ngayon pa lang, mas mainam daw na iprioridad ng AFP ang kapakanan ng publiko.
Pag ba pinayagan natin na pumutok yung giyera sa West Philippine Sea, yan ba pinrotektahan natin ang taong bayan?
Pero ang panawagang yan ni Alvarez hindi pinakinggan ng AFP.
The AFP remains to be a professional organization. Very clear po yung mandate namin. We will protect the Constitution and we will follow the duly constituted authorities.
Mananatili raw silang tapat sa kasalukuyang presidente.
Our answer is always the same, that the AFP remains to be a professional organization. Susundan namin yung mga utos ng ating Commander-in-Chief, who is also our President.
Kauuwi lang sa Pilipinas ni Pangulong Marcos galing sa Trilateral Summit sa Washington DC sa Amerika. Doon tinalakay ng Pilipinas, Amerika at Japan ang mga hakbang para mapalakas ang seguridad at pagbabantay sa West Philippine Sea. Pero giit ni PBBM, walang pinatatamaan ang kanilang Trilateral Leaders Summit. Ipinaliwanag din ni Marcos na pwede lamang gamitin ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika kung magkaroon ng casualty na Pinoy sa pagbabantay ng ating teritoryo.
As long as they have actually caused casualties and has killed the serviceman, then that is that. Whether whatever their designation are, whether they're merchant marine or Coast Guard or actual gray vessels or Navy vessels, it does not matter. That is an attack on the Philippines by a foreign power.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.